Ang daming nangyari sa mansyon ni Madam. Eto na nga at nag-ihaw na sila ng isda. Pagkatapos, binagyo kagad sa rooftop. Ewan ko ba kung maluluto pa ba yung inihaw na isda nito. Tapos itong cake na basa pa ng ulan. Diskarte na lang talaga yung ginawa ng mga angkan ni Madam. Kahit umulan, hindi pa rin nagpatinag. Kung kailan sinimula na nilang mag-ihaw-ihaw, dun pa sila inulan. Sa bagay, blessing din naman yan. Pero itong si Madam, tuloy pa din sa pag-cooking show. Sos, bida-bida ka lang, Madam. Pagkatapos sinalang yung higanting kawali, nilunod niya kaagad yung butter. Tapos nung natunaw na yung butter, syempre hindi na niya pinatagal. Nilunod na niya lahat yung mga rekados. Abay, pinagsabay na ni Madam, pareho lang naman yun. Abay, seafoods na naman pala yung lulutuin ni Madam. Eto na nga at nilunod na din niya yung mga hipon. Tapos hinalo-halo-halo ni Madam ng walang katapusan. Expert na si Madam sa ganitong pagluluto. Eto na nga at tinakpan niya nga muna. Dahil dinayo si Madam ng mga pinsan niya, alam niyo na magmamagaling na naman yan sa pagluluto. Nilagay na nga niya yung mga secret ingredients na dapat ilagay. Dito na naman tayo mahihilo sa paghahalo ni Madam. Dahil nga may hipon, matik, may crabs kagad yan na kasama. Eto na nga at nilunod na ni Madam lahat, wala siyang tinira. Mukhang mahihirapan si Madam sa paghahalo niya nito. Pero may malupitang teknik si Madam dyan. Mangangalay nga lang yung kamay mo. Dahil luto na nga tong nilutong seafoods ni Madam, abay pinajudge niya niya kaagad sa pinsan niya. Nung natikman na nga, hindi ko alam kung nasarapan ba kasi tumawa lang. Para hindi ma-overcook, tinanggal na nga ni Madam kaagad sa kalan. Tapos nilipat kaagad sa malaking lagayan. Sa nakikita ko, mukhang nahirapan pa si Madam magsalin nito. Yung pinalambot nga niyang patatas ni Sarah, abay hinalo na din niya. Siyempre, hindi pwedeng malimutang ilagay yung epektus. Pagkatapos, hinalo-halo ni Madam ng todo hanggang sa mapagod siya. Abay, buti na lang huminto yung ulan. Yung mga binaba na pagkain ay inakyat ulit sa rooftop. Dahil nga sa dami namin, hindi kami magkasya sa dining table ni Madam. Kaya perfect na perfect yung rooftop, lalo na pag may kainan sa mansyon. Kaya nung nalaman naming huminto na yung ulan, hindi pala, talagang hinintay naming huminto yung ulan. Ang nangyari tuloy, tulog na yung mga kapitbahay ni Madam, pero sila kakain pa lang. Nagdagdag nga ng ilaw sa rooftop kahit may solar na. Tapos ito namang pinsan ko, kahit alam niyang basa na yung sahig sa rooftop, abay nagmedyas-medyas pa. Tapos nung nabasa na yung medyas niya, talagang pinaamoy niya pa. Alam niyo na kapag may dahon ng saging na nilatag dyan, matik, may budol fight na namang mangyayari dito. Wait nga lang, dance series pala tong mga pinsan ni Madam. Birthday kasi ng pinsan ni Madam. Siyempre, kahit konti, hinandaan na ni Madam. Swerte-swertihan na lang kapag hindi malimutan ni Madam. Alam nyo na, matanda na tong madam nyo, makalimutin na. Pero believe talaga ako sa kabubuhan ng pamangkin kong ito. Alam naman niyang budol fight, talagang nagdala pa ng madaming plato. Kapag madami kayo tapos onti lang yung handa, budol fight ang solusyon dyan. Dahil nga sa dami ng kanin, eto na nga at nagsilaglagan pa. Nung pinulot na nga sa sahig, muntik pang ibalik. Abay, mekos-mekos na talaga yung tawag dito. Okay lang i-apply yung katangahan paminsan-minsan, no? Pero yung tutong talaga ng kanin, hindi pinalampas. Mukhang nahirapan na nga si Madam dito, no?
Kaya tumawag kaagad siya ng backup. Mahirap na kung itong seafoods na to mahuhulog pa. Kung ganun, wala na talagang budol fight na mangyayari nito. Pagkatapos naming ilatag yung lahat ng mga pagkain, nagsihugas kaagad kami ng kamay. Mahirap na, baka makalimutan na naman namin. Hindi pa nga nagsisimula yung budol fight. Naubos kaagad yung manggang pinahiwa ni Madam. Wala na tuloy siyang i-design-design sa gilid-gilid. Mukhang gutom na talaga.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Siyempre, hindi namin malimutan na mag-pray muna, no? Pagkatapos magdasal, hindi na pinatagal, talagang bakbakan na talaga to. Hindi naman halatang gutom na kaming lahat, no? Sa nakikita nyo, mukhang siksikan nga talaga. Ito yung magandang bakbakan talaga. Yung tipong salo-salo ba? Wala nang arte-arte. Kasi naghugas naman kami ng kamay lahat. Pag ganitong budol fight, wala talagang titigil sa pagkain hanggat hindi pa nauubos. Parang dinaanan lang talaga ng bagyo yung mga pagkain ba. Eto nga ang humabol sa bakbakan. Ulo talaga ng isda yung punteriya. Kumain ng lahat-lahat pero itong isang to nag-update pa talaga oh. Dahil wala nang baso sa mansyon. Abay sila na yung naghanap ng paraan. Ewan ko ba kung saan napunta yung mga baso ni Madam. Eto namang isang pinsan ko. Talagang humabol pa sa bakbakan. Ewan ko ba kung saan yan galing, kakadating nga lang yan. Saglit lang parang may napansin akong hawak-hawak ditong pinsan ko. Natawa na lang talaga ako, talagang nag-bring house pa. Halos hindi pa mabitawan ito kasi baka daw kunin ng iba. Katapos ng budol fight, syempre tulong-tulong kami sa paglilinis, no?